Mga ibon namin dito. Inalaga ng tito ko. Yan, ito yung pinakamabait na ibon. Ay, yung lumalapit talaga siya. Ayan. Ayan. Ganda-ganda nito. May dilaw, may parang asul ng blue siya. Iba-ibang kulay siya. Ayan siya. Ayan. Iba-ibang mga kulay dito, mga ibon. Ayan, ayan sila. Ayan, ito yung nahawakan. Ayan. Ayan yung pinakamabait. Ayan, ayan siya. Lumalapit talaga siya, lumalapit. Ayan. Siya. Ayan. Ayan, lumalapit. Madami mga iba-ibang kulay dito, mapapilian. Ayan, no. Ayan. Tsaka ibon rin yung dito. Yung dito, may anak na. Kakaalis pa lang. Limang anak yun dito, nakalagay. Ito siya, yung mga anak niya. Ayan, yan. Ito yung mga anak nila. Ayan. Ay, yung mga anak nila. Ayan yung mga anak. Yan yung lima. Limang anak. Yan. Malalaki na sila. Ito naman yung nanay nila. Yung nanay nila. Ito. May itlog na mga to. Yan. May puti siya. Hindi ko pa alam mga pangalan nito kung anong mga, kasi may mga pangalan tong mga ibon, kada isa niyan may mga pangalan yan. Yung mga ibon, may mga pangalan yan. Pati dito yung mga ibon yan. Yan no. Ba, ang gaganda. Laki talaga yung mga kulungan nila. Yan no. Yan. Madami rin sila. Ito nga oh, itong mga ibon, limang anak, madami na agad. Ayan oh. Malalaki na agad oh. Oh. Ayan sila. Sigurado maitlog na to. Ayan nga, maitlog na nga siya oh. Ayan oh, dami agad oh. Ayan oh. Kita ba? Ayan, ang dami oh. Ayan yung itlog na naman, may itlog na naman. Bilis lang, bilis lang talaga makadami. Kasi kakalabas pa lang ng mga inakay, nang itlog naman yung nanay nila. Anim yung itlog. Ayan yun. Ayan yung mag-asawa naman sila. Ayan. Ayan yung mag-asawa naman. Yung mag-asawa pa lang sila. Ito.
Yan, yan. Saka dito, tingnan natin kung dami ba to. Baka ayan, ayan yung ibon. Ayan. Ang ganda ng mga ibon dito. Ilagay ko na lang yung link, yung pangalan ng tito ko. Ilagay ko na yung link para kung paano kayo, bibili kayo. Baka ito ay tingnan pakagawa ng ano, bahay nila. Wala pang itlog. Wala pang itlog nakalagay. Yan, yan. Dami na nabinta namin dito. Yan, yan. Ito, baka ito, naglilimhim na to. Kaya natin. Tingnan. Ayan, oh. Ganda ng kulay, di ba? Ayan, oh, ito yung mga inakay rin. Ayan, kita ba? Ayan yung mga inakay rin. Ayan yung mga inakay. Ayan yung inakay nila. Lang, tingnan natin. Maganda yun dito. Mga laman dito. Ayan. Yan sila. Ayan, no. Oh, kita ba? Ang ganda di bang kulay? Dami agad yan. Ayan, no. Ganda. Ganda guys, oh. Mga kulay, mga ibon, oh. Ayan, oh. Hindi ko alam mga pangalan nito kasi mga pangalan nito, ha, kada kung kayo may mga pangalan tong ibon. Hindi ko lang alam kung anong <laughs> pangalan. Ayan yan. Basta pinakita ko lang sa inyo kung gaano kaganda yung mga ibon dito. Yan yung nanay tsaka tatay nila, oh. Yan, ganda, di ba? Gandang klase. Gandang klase yan. Ayan. Tsaka dito, iwan ko lang dyan kung may itlog o wala. Mamakita yan. Yung mga maganda. Papunta dito. Punta dyan, yan. Ito rin yung limang sinasabi ko sa inyo, ito yung lima. Yan, rami agad, oh. Ayan, oh. Kita ba? Yan. Malalaki agad. Tapos nanganak na ulit yung tatay nila, ay nanay nila. Ayan, oh. Nangitlog ulit ang nanay nila. Ayan, oh. Punta doon. So, ayan, nagsiliparan na sila. Takot na. Ayan, papunta dito. Ito yung mabait. Hindi kahit nabubuksan, hindi siya lumilipad. Pero nanuka to. Nanunuka siya. Ayan siya. Oh. Ayan, kita yan. Oh. Nakikipaglaro. Ayan, oh. Nakikipaglaro siya. Oh. <laughs> Magandang ibon na to, nakipaglaro siya. Ayun, oh. Kita ba? Oh, ayan na. <laughs> Nakipaglaro tong ibon na to. Ayun, oh. Ayun na siya. Ayun na. Ganda.
Anda. Ayan mga ibon na, ibon tito. Ako lang nagpapakain. Ayan, papunta dyan. Yun. Ganda, oh. Yan, hanggang dito na yung video natin guys. Kasi magpapakain pa ako dito mamaya. Ang dami kasing alaga natin. <laughs> Alagang ni Tito. Ako na nagpapakain dito. Ayan o. Magpapakain pa kasi ako dito. Yun. Nakita na ba ninyo kung gaano kaganda yung mga ibon dito? Yan. Na kakalabas pa lang ng mga inakay, nangitlog agad yung nanay nila. Bilis lang talaga dumami. Bilis lang ng araw, dami agad yung ibon. Yung ibon. Dami agad yung ibon. Ayan. Diba? Kita nyo, yan ang dami agad yan. Kaya, kung sino man nanonood, maraming salamat po. Goodbye.
Places that I go inside my head, try to replace the memories with silhouettes. But I know things only heal with time.